Kiana Valenciano, inamin ang kanilang secret wedding ng mister na si Sandro Tolentino. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Samantala, sa isa pang balitang showbiz, ibinunyag na anak ni Gary Valenciano na si Kiana Valenciano na isang taon na siyang kasal. Sa kanyang Instagram account, lumabas ang katotohanan na kasal na ito na isang taon nang batiin niya ang kanyang mister na si Sandro Tolentino. Sa video na ipinost nito, makikita ang ilang masasayang moments sa kanilang ginawang intimate wedding sa Pangasinan. Sa kanyang caption, nilagyan ito ni Kiana ng mga katagang, "Secret wedding? Highly recommend. A year ago today, surrounded by family, Sandro and I took the boldest, most exciting leap into our future together. It feels like we've lived a lifetime since then, and what an incredible adventure it's been." Sinabi pa nito na, "This year has been nothing short of beautiful and we can't wait to celebrate our marriage with the rest of our loved ones. Happy Happy anniversary, my love." Kasabay na nito ang pagpo-post ng mga taong malalapit kay Kiana na nangyari kasal nito sa Pangasinan. Kabilang na dito ang events designer na si Gideon Hermosa at ang nice print of photography ng pagkumpirma na naganap na kasalan. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.